Pang sabi ni Sakmo kanina?
Mm. Baka mag-Jollibee kayo.
<laughs> Tingnan mo naman, oh, nag-iisip bata pa si Aling Maliit ay kalaki-laki na. Hoy, bumaba ka dyan! Anong gusto mo?
Nabulong.
Anong gusto mo, Jace?
Gusto ko nga ng laruan.
Si Jace ka, si Jace ka.
<laughs>
Saan sila Aling Maliit? Huli! Ano yan? Pauna-una ka, ha? Ano ka sa baba? Antayin mo kami. <laughs> Bye! <laughs> Bye!
Maiinggit na naman si Sakmuhana Hazel. Ako na naman ang kasama. Ouch! Nasaktan. Hindi kasama.
Anong sasabihin mo kay Sakmo, be?
Mainggit ka, Sakmo.
Bakit? Bakit? Anong ginawa?
Kasi nag-Jollibee tayo.
Umaya- Hi, guys! Paalis na naman po sila Aling Maliit. Tingnan nyo naman, oh. Tingnan nyo naman. Hi, Aling Maliit. Kamusta ka na?
Okay lang!
Pasaan ka na naman?
Sa bayan.
Wala ka bang pasok ngayong araw?
Yes.
Bakit ka walang pasok?
Nasa Centex si ma'am.
Ah, okay. Alam, may naiyak na bata doon. Gusto sumama.
Ala, wag na yung sasama. Likot malikot.
Ala, patay. Naiyak, naiyak.
Ha!
Hi, Jace. Kasama ka ba? Hindi.
Um.
Sama? Ikaw ako kasama ka?
Ne.
Kasama ka?
Ne.
Ay, hindi. Hindi na. Balak sa buhay mo.
Ne.
<laughs> Yung isang batang yun, oh, hindi kasama. Ay! Tama, ay, tama. <laughs> Naiyak na, oh. Wala, di pa nga kami naalis, eh. Patay ka, Aling Maliit. Pinaiyak mo na naman si Janinay. Bilis! Takbo! Bilis! Bakit? Naiyak na naman si Janinay. Ko. Hala, hindi makadaan sila Aling Maliit to. May baka. <laughs> Bilis na, sa tabi lang, best tabi. Sa tabi lang, sa tabi. <laughs> Yeah.
Sorry, Sakmo, hindi ka namin kasama. Sina Jace muna.
Ang kasama ka, de gabi.
Yes.
Kawawa naman si Sakmo. Naiyak ka Sakmo kanina.
Oo na, iyak.
Bakit?
Sabi, hindi ako sasama.
Bakit?
Si Aling Maliit na naman.
<laughs> Si Sakmo pala'y ano, umiyak. Si Aling Maliit kasi dapat kasi hindi ka na sumama ngayon.
Kasi naalala niya. Ala, sasama.
Pag yan umiyak mamaya, bahala ka.
Yes! Wala akong pakialam doon.
Pang sabi ni Sakmo kanina?
Mm. Baka mag-Jollibee kayo.
<laughs> Ay.
Kaya liliban daw siya.
Baka daw mag-Jollibee. Um, hindi, buti hindi lumibat. Dahil nga may kasama kaming mga batuta, ayan, magta-tricycle nga pala kami din eh. Hindi nga pala namin kasama si Jurel. O, si Aling Maliit, soft drinks agad, agang aga oh. Ay, nako, Diyos ko mga batang ito.
Aba.
Aba, ang batang si Aling Maliit nagrareklamo. Lagi na lang daw siyang nakaupo sa may toolbox. Hayaan mo na Aling Maliit kasi Nandito na tayo sa may City Mart. Ganda-gandahan siya, opak. Nakasalamin pa ay wala namang sasabitan ng salamin sa may ilong. Pati itong si Wako, oh, nakasalamin pa pero tinanggal din naman. O, tara na't pumasok din sa may City Mart at mamili muna tayo. Tuwang-tuwa ang batang ito kasi nga ay nakakyat siya gamit ang escalator. Ay, oh, ganda. Grabe naman yarn. Buti na lang talaga may mga gantong cart sa may City Mart, di ba? O sa ibang mga pamilihan. Kaya ayun, sinakay namin ng aming pamangkin doon para naman hindi maglikot-likot. Ay, nakaaling maliit, daig na daig ka na naman ni Wako. O, naka-shades pa yan, wag ka. Ikaw hindi ka nakasakay, kawawa ka naman. Bleh. Maglakad ka kasi malaki ka na naman, sabi ni Wako. At ayun na nga si Aling Maliit, nakisabay pa doon sa batang si Wako, oh. Gusto laging maging bata, ay laking-laki na naman. Ano kayang pwedeng itawag kay Aling Maliit? Aling Malaki ba? Aling Maliit, si Wako, anuhin mo, ipush mo yung cart para tayo makaandar na bilis. Yan, ganyan dapat. <laughs> Mas malaki pa yung cart kesa sa'yo. Ang batang ito talaga, hindi talaga magpapatalo. Nag-iisip bata naman siya, oh. Parehas pang may shades. At ayun na nga, nawawala ang mama kaya tinatawag ni Aling Maliit. Pakinggan yung boses, sobrang lakas.
Mama!
Wala ang mama. Aling Maliit na andini pala ang mga mama, oh, kasama si Wako. Pagkakakit naman ng batang ito, naka-shades pa. Abay, hindi naman naglilikot-likot dun eh. Grabe naman, sobrang daming pinamili ng mga mama, oh. Siya, wait lang, mapupunta lang kami doon sa may Hiroko para bumili daw ng bola at pang badminton ni Aling Maliit. Kaya babay muna sa'yo, Wako. Ay, gusto sumama ni Wako, oh. Diyan ka muna. At dito nga, kasama ko nga pala si Jace at may nakita kaming motor-motoran. Tingnan nyo naman. Napakaganda. Ay, tinitingnan ng batang ito eh. Parang gusto yatang bilhin. Ay, Diyos ko pa. Ang mahal naman ito. Wag muna yan, be. Baka may mag-sponsor sa atin. Baka naman, guys. five thousand lang to. Aling Maliit, oh. Hi, Aling Maliit. Ba't ka nandito?
<laughs> Wala po.
Ba't ka po nandito? Ah, oh, lilimos ka.
Manlilimos.
Sorry po. Tawad muna po kami. Oh.
Ala.
Hindi naman na gano'n. Oh, walang battery, be. O A mo, be. Anong gusto mo, Aling Maliit?
Ako yun. Yun.
Pang table tennis.
Hindi, ayun, bear.
Tumber na malaki. Aba, mas malaki pa sa'yo yan, be. Anong gusto mo, Jace? Anong gusto mo?
Di tara, bibili nga di.
Ito na nga at nakapili na nga pala po kami ng bola din eh. Pero undecided pa, hindi namin alam kung color white or color yellow. Kaya eto, namili din kami ng raketa na pang badminton. At eto yung pinili namin bola, iba't ibang kulay. Maganda pa. Anong gusto mo, Jace?
Gusto ko nga ng laruan.
Si Jace ka, si Jace ka.
<laughs> Ayoko na, bahala ka kayo dyan.
Ay, ay, nakasimangot siya, oh. Ang bahala ka din, hindi ka na namin kasama. Tara na, Jace. Umalis na tayo. Tara na. Bye, Aling Maliit. Iiwan ka na namin.
Ala!
Bye!
Ah, kuya naman.
Ayan ang batang si Jace, takot sumakay ng escalator din eh. Kaya ayun, pinasan ko na ay pagkakabigat naman eh. Wala pang isang minuto kong pasan, pataas lang ng escalator. Okay, pagod na pagod at hingal na hingal na agad. Ay nako.
Hawakan mo yan ha. Yan.
Dandahan. Dandahan, dandahan.
<laughs>
Dandahan. Jace, dito ka bilis. Ay, mas matangkad pa sa'yo eh. Saan sila Aling Maliit? Huli! Huli sila Aling Maliit tsaka si Jace. <laughs> Kami nga din pala ay namimili ng pangregalo para sa kasal sa Sabado.
Ay, nasa taas pala
Kasi nga ikakasal ng aming pinsan, kaya ayun bibili kami ng pangregalo. Ang gusto kong bilhin ay platuhan at Jora box. Pipili lang sa dalawa ba naman. Nagtingin nga din pala ako dito ng mga washing machine. Sobrang gaganda. Gusto kong bumili oh kasi sira na ang aming washing at dryer. Wag muna, nagana pa naman sila.
At eto
Ito na nga, nakapili na nga pala ako ng pangregalo para sa aking pinsan. Itong Durabox na five layers pero malalaki naman yung kanyang compartment, 'di ba? Ay dalawa pa lang naman sila at wala pa namang anak. Kaya eto muna yung reregalo ko. Pagpasensyahan nyo na po. Yan lang po ang nakayanan ng isang Glen Gonzaga. Guys, sa tingin nyo okay ba tong napili nating Durabox na ito? Check muna natin baka kasi may damage, 'di ba? Kesa naman ibalik namin, 'di ba? Aling Maliit. Eto na nga at magabayad na nga pala kami. Ay nako, sobrang dami naming pinamili dito. Volleyball, pang badminton, pang regalo, kung ano-ano. Tara na nga, magbayad na nga tayo. Hala si Aling Maliit, umuna na, hindi na makabalik.
Hindi mo ka sumaba. Antayin mo kami. <laughs> Bye. <laughs> Bye.
Ano, pauna-una ka ha, ayan tuloy. Mag-isa kang bumaba, kawawa. Ang dami talaga nakakilala kay Aling Maliit, oh. Wait, ipapaiwan muna namin tong pinamili namin at kakain kami sa may Jabe. Ma, nagkakalimutan tayo, ang sukli ko nasaan? Ibigay mo. Aba, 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 aba. Wow naman talaga, sobrang ganda ng Jollibee din sa may Bauan. May pa-decorations, napakaganda. May mga pailaw din, oh. Siguro mas maganda to kapag gabi. Kaya tara, pasok na tayo, Aling Maliit. Umorder na tayo ng favorite mo na Chicken Joy. Bakit malungkot ang beshi ko? <laughs>
Naiwan ako!
Hi, Mako. Mako.
Eh, hindi makakilos.
Hello. Is gutom ka na? Gutom na ikaw? Ha? Aling Maliit, Aling Maliit. Ano sasabihin mo kay ano kay Sakmo?
Maiinggit ka.
Ah, kaya pala naiyak kanina.
Makakasolo na naman, Lord. Kukuha na ni Kuya yung order namin. Maiinggit na naman si Sakmuha na Hazel. Ako na naman ang kasama. Ouch! Nasaktan. Hindi kasama. Asa na ba yung... Gusto niyo ba ng fries or rice? Ganun, ganun. Pero hindi ko kayo bibigyan. Oh my God, me. Tinanong pa, hindi naman bibigyan.
Wala na ako.
Yan, umakyat niyan, tumayo ka dyan, bigyan.
Ay, yan na. Ay, ay, ay. Ang tagal nila. Gutom na gutom na ako, be.
After mga ten minutes, eto na nga pala yung order namin. Kukuhain na nga pala namin. Grabe, nakakagutom talaga kapag ikay namimili. Kaya tara, chibuga na. Abay, ang mga batang kasama ko, gutom na gutom. Pero wait lang, parang kulang talaga kami. Wala si Sakmo din eh. Patay na naman. Iiyak na naman si Sakmo. Sana hindi niya mapanood tong video na to kasi tingnan niyo naman, oh, sarap na sarap kumain si Jace. Maiinggit na naman po sa amin si Sakmo, pustahan tayo. Feeling ko talaga gagantin kay Aling Maliit. Abangan nyo ang pagganti ni Sakmo kay Aling Maliit. Hindi niya rin tinake out si Sakmo ng fried chicken. Patay ka naman talaga, Aling Maliit. O siya, Jace, ubusin mo muna yaan. Bilisan mo at ikaw na lang ang nakain. Abay, naubos niya ang isang buong kanin, isang buong fried chicken at isang Coke float. O, ayaw pa magpaagaw kay Aling Maliit, oh. Ano, nasampal ka tuloy, Aling Maliit, ng batang are. Eto na nga at pauwi na nga pala kami ng mga mama. Napakadaming bitbit. Hala, may nakita kaming kakilala namin, ang Tiyo si Bio. Magta-tricycle. Uh, hello po. Sakay muna tayo at pupunta pa tayo ng City Mart. Kukunin pa namin yung pinamili namin doon at pinaiwan namin, 'di ba kanina? Sa daming alagain ng mama, tatlo eh, Diyos ko, pagkakadami. Eto na nga pala yung pinamili namin, oh, salamat po. Ma, itong linoleum dyan mo na ilagay at papalitan ko yung aming panglamesa. Ayan, kompleto na. Kaya tara, umalis na tayo. Si Aling Maliit nasa toolbox na naman. Kawawa, gustong lumipat sa tabi ko. Ay, kaya pala traffic din na ginagawa pala tong isang kalye din sa may malapit sa Jollibee. Kaya itong isang way, ginawang two-way, oh. Siwa ako, nakakatulog kahit saan. Tingnan nyo naman. Kahit naandar at nakakalog-kalog.
Oh, bless, Aling Maliit, oh, bless.
Alis
Oh, walang papasko, walang papasko. Eh, gusto gusto papasko.
<laughs>
Guys, pauwi na po kami. Ay, sa, nasaan ang bag mo, be?
Ayan na.
Ay, nandito ga. Pauwi na po kami nila Aling Maliit, guys. Grabe naman yan. Oh, tulog na po ang kanyang anak na si Wako. Ay, tulog na tulog eh si Jace. Oh, bilis, Jace. Aling Maliit, bilisan mo. Siya, iiwanan natin sa Aling Maliit. Bilis. <laughs> Ala. <laughs> Anong sasabihin mo kay Sakmo, be?
Mai mainggit ka Sakmo.
Bakit? Bakit?
Kasi nag-Jollibee tayo.
Um-
Sakmo, sorry. Okay lang yan. Maganda ka naman.
Oh, maganda ka daw, Sakmo. Ay! <laughs> Guys, bilis. Tulong mo daw, tita. Tulong, tulong. Oh, tulong.
Oh, ikaw din eh. Yan, sa dulo ka. Yan, go.
Ayan, oh, go. Go, ay.
Go.
<laughs> Oh, tulog na si Wako. Tulog na si Wako.
Ando sa bag.
Tiknayaan si Wako niya.
Akin na to.
Daan, daan. <laughs> Ah, hindi yan. <laughs> Ala, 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 yan, nandiyan na. Guys, nasa bahay na po kami nila Aling Maliit. Hindi ko alam kung anong mga pinamili nila, kaya check natin. Ano mga pinamili nila? O anong binili ng mga batang ito? Tingnan natin. Tingnan natin. Ah, ito, mga, ito, mga sabon. Mga sabon ng mama.
Dito ka, Jurel.
Yan. Ay, may sabon ako dito, di ka ma?
Wala.
Meron ako dyan, may kinuha ko eh.
Down nila.
Downy pala. Ito, mga frozen foods. Ito, frozen foods. Yan. Frozen foods. Ang daming frozen foods. Hindi, sobrang dami palang frozen food. Mm.
Yan.
Aray.
May gatas pa. Ito pa, oh.
Oh my goodness.
<laughs>
Ano mga pinamili? Tingnan natin.
Ala, kinain yung potato.
Sino kumain ng patatas?
Tutoy, habang nag-aantay kami sa iyo.
Si Wako pa ang kumain, be. Ay, galit na galit ang ilong eh. Ano sa ito? Ito, kay Jurel Blocks,
Ah.
Ito akin.
Gummy Blocks. Ah, Jurel.
Wala si Jace. Jace, ah!
Jace, wala ka.
Tigisa kayo ni kay Jania.
Ito kay Wako, kay Jace sa'yo.
Si, ano, si, ano, si Sakmo.
Wala.
Ala, patay ka kay Sakmo.
Bakit? Pakialam ko sa kanya.
Sino bumili nito, ma?
Kayo.
Ako pala.
Wala. O, akin.
Ito.
Kay Jace.
Jace, ito pala sa iba, oh.
Ari kay Wak.
Hati kay ni Nina, ah, kay Wako, Jurel. Ah, kay Sakmo, ano?
Wala na! Ang gami!
Wala nang gami si Aling Maliit. So, Aling Maliit, wala ka man lang binili kay Sakmo, patay ka na naman doon.
O, Jai.
Yan! Mo na yun!
Ay,
At least may
Iiyak na naman yun.
Jace!
pagkain ako.
Jace!
Makasarili ka talaga, ha?
Akin na rin ito.
Sakmo, hindi ka na naman kasama. Sorry!
<laughs>
Sana hindi ko umiyak. Bawi ka na lang next time.
Patay ka kay Sakmo. Babawian ka yun. Patay ka ba?
Hindi ko siya binilhan.
Ano kang binili mo sa kanya? Gamis lang.
Akin lang yung dalawang gamit.
Hoy, may ano yun na, is ice pop cola sa ref. Oh.
O, akin yun.
So yun guys, hindi namin nakasama si Sakmo kasi may pasok, di ba, Aling Maliit?
Oo.
Sana hindi siya umiyak, di ba?
Yes.
Sa tingin nyo guys, anong pwedeng iganti kay Aling Maliit ni Sakmo?
Ala.
Gaganti yata si Sakmo sa'yo. Ay, nanapok oh.
Hindi!
Gaganti. Pag gumanti sa'yo, anong gagawin mo sa kanya?
Eh di sasabunutin ko siya.
Ay, naku po, taray. Yun lang guys, and wag niyong kalimutang mag
Like, share, and subscribe!
subscribe. Bye-bye. Patay ka doon, Aling Maliit.